Good afternoon guys, panibagong araw, panibagong vlog. Ayun na.
Ha?
May ginagawa si Bai Erwin. You know, vlog by vlog.
Vlogger, vlogger.
Yan na. <laughs> Balik bago. You know, tibay na nito. Ito yung luma. You know, ito yung sirang-sira na. You know, basag. Basag, you know. Basag na basag. Ito yung pinalitan. Crunchy na siya guys, oh. Crunchy na. Ano lang kasi siya, paluchina. Paluchina. Yan, kunin ko yung mga tornilyo nito. Yan o. Matibay po. Ano? Isang ano na lang, isang pad. Isang pad na lang.
Hindi pa sila mag-ano.
Yan o. Naka ano na siya, naka bolt nut. Yan o. Pinagtabasan. Uy. Yan o.
Tira na lang.
Ito na yung pinakahuling cut. No.
Panghuli, panghuli.
Yan. Yan guys, maglalagay na naman si Bai Erwin ng ijing para sa tabasan. Para buo yung ano niya. Buo titingnan. Mawala yung pinaglagarian. Yan, balik cover. Yan tinatawag na ano niya. Yun, no? Yun, no? Last na lang to.
May upload na ako. <laughs> Sabi ganun. Panoorin niyo naman. <laughs> Mga kapitbahay. Sikat kaya yung dub na yun, yung boses na ano.
Ah,
Sikat yun sa Facebook.
yung,
Yung gano'n na boses.
oh.
Yung mga kapitbahay, may upload na ako. Panoorin niyo naman. <laughs> Sa Reels yun.
Parang ano lang ako. Kaya sabi ko, eh, wala ko lang sahod-sahod yan eh.
Reels. <laughs>
Pero lagi lang ako nagpo-post kasi pagdating sa trabaho,
Yeah. Remembrance. Remembrance. Kuan.
kasi minsan kasi napapansin ka rin, may message sa'yo, papagawa akong ganito, ganyan.
Oh, yun. Yan ang maganda.
Kaya,
May magpi-PM sa'yo. Ganito, gawan,
gawa mo ako ng ganito, magkano kaya itong ganito, yan.
kontrata, ay, ikot mo. Kontratahin. Yun. Ako nga, mayroon din nag-ano. Saan bang lokasyon mo? Pagawa ako ganito. Ay, hindi, may trabaho ako. Ano lang to, pang content.
May nag-PM din ano.
<laughs> Oh, may, kuan ba? Nasa comment section ba?
May nag-i-inquire din.
Comment section. May pagawa. Nako po.
<laughs>
<laughs>
Dalawa kasi Facebook ko, meron akong
May papel. Lahat sila may papel. Yan guys. Ano na, buo na. Ito yung pangalawang pad. Yung pares na ito. Yan o. Pasilip. New look na, new look. Ang ano na lang to, bukas, barnis. Babarnis naman tong ano, siding. Yun o. Pit na pit. Wala nang ano to, wala nang ganon.
wala nang tunog-tunog.
Oh, may ito tornilyo pa. Ilan yung ka tornilyo? 40 ka tornilyo. Yan, actual na guys. Yung ang panghuling pad. Yun oh. Yun, tamang-tama. Yun oh. Tornilyo na lang kulang. Pero doon na ito i-assemble sa taas.
Sa taas na, sa taas. Pwede pa rin.
Yun oh.
Pwede na.
Sobrang tibay na to.
Pasilip sa repair. Ito yung mga ano, mga tinanggal na luma, na basag-basag na. Yan guys, oh. Durog na durog na. Yan oh. Natakot yung amo namin baka pag sinakyan to ng kung may hihiga yan oh, nagkanda basag na kasi. Mahina kasi yung una, paluchina. Paluchina ang tawag yan. Sobrang gaan, oh. Sobrang gaan. Isa na lang yata ang matino. Ah, wala na. Puro na basag. Iyan oh. Puro na basag. Ito, di, basag na rin. Wala na ngang matino. Yan oh. Ito yung pinalit. Solid. Yan oh. Ang isa nito guys, mahigit 900 ang isa. Oh, 2 by 6. Yan. Yan oh. Hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano. Paggawa ng ano ba sa tawag nito? Katre. Katre ba yun? Biwan ko bakit tinawag na katre na isa lang naman to.
Isa lang naman. Ba't ka 3?
<laughs> Kasi nga kahoy, tree. Cut. Ayan, pinutol. Pinutol, putol-putol na kahoy. Tapos, ayun nga, English kasi, kaya cut. Pagputol, tapos tree, yung kahoy.
Kahoy, 3. Cut 3.
Ayan oh. Kaya tinawag na cut tree. Tama ba kaya yun? <laughs> Yan guys, thank you for watching. Bye-bye.